Yung daan na balubaluktot.
Oo.
At least kita nyo ngayon, liwaliwanag.
Oh, daan na paliko-liko.
Tataas na puno, te.
Daan na pabalubaluktot.
Tayo, Paluwas kaya dito eh.
Ayan o.
Wala
Daan na parang balubaluktot.
Kaya ito si ano, eh, pag nagmamaneho papunta dito, eh, minsan inaano ko na kung wala naman masyadong.
Daan na pababa na.
Ganito ang drive ni Papa.
Pababa na tayo ngayon ng pababa ng pababa.
Nung si kuya mo driver, te, sa Bolinao, ganito rin ang daan.
Yan ang dinadrive ni Sol.
Bus.
Daan na balubaluktot. Daan na balubaluktot.
Saan ka ba doon na aksidente, no?
Ayan, ating, wait.
Ako?
Daan na balubaluktot po tayo.
Spaghetti pababa.
Ayan. Ayan na naman, oh.
Kaya, kaya yung side na yun, kaya ano yun,
Oh, tataas.